Muna natin sa prayer.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you've instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit we may always be truly wise, rejoice in his consolation, through the same Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Remember, more prayer, more power, less prayer, less power, no prayer, no power. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Kapatid na Gabriel, pero bago muna natin simulan ang ating talakayan, ay magdasal muna tayo.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen! Ayan, kapatid na Gabriel.
Welcome po dito sa Comment on Air. Malaya po tayo magkomentaryo sa mga video na aking ina-upload o sa issue na aking tinatalakay. Ayan, katulad po ngayon, bago po magpatuloy sa kanilang hanap buhay, itong mga Defensor Katoliko, nagdadasal sila. At alam naman natin kung bakit nagdadasal, para papaniwalain ang mga Katoliko na sila ay makadiyos, na sila ay nagmamalasakit sa Katoliko. Ang totoo, ang pinakalayunin talaga ng kanilang pagdarasal ay para kutungan po kayo. Hindi kailanman si Kristo nagturo ng dasal. Ang mga apostol, hindi sila nagdasal, kundi nanalangin sila. Iba ho ang dasal sa kapanalangin. Ang dasal po, memoryado. Paulit-ulit, ibang-iba po sa panalangin na tinuturo ng Biblia. Ang pananalangin po ay pagpapahayag ng kailangan mo sa Diyos. Nababasa po sa Biblia yon. Sa aklat ng Filipos, sinabi mismo ni Apostol Pablo yan, na huwag niya kayong mabalisa sa anumang mga bagay, kundi sa lahat niya ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin na may pagpapakumbaba, pagsamo at pagpapasalamat, ay inyo anyang ipahayag ang inyong kailangan sa Panginoong Diyos. Yan po ang panalangin.
Hindi po memoryado, nagawa ng iba. Kaya Burnok, iniwasan mo yung dasal na yan. Iniwasan mo ang komentaryo ko dyan. Napakadami mo ng video, napakadami mo ng in-upload na video, yung iba pa ulit-ulit lang, pero iniwasan mo ang sagot dyan, na yan ay dasal at hindi yan panalangin. Mali na nga na yun din ang sasabihin ninyo, pero lalo pang namali sapagkat pinalitan nyo yung nakasulat talaga. Ama namin na niya, nasa langit ka, dumating nawa ang kaharian mo, pinalitan nyo yan. Mapasa amin na niya ang kaharian nyo. Iniwasan mo yan, Burnok. Dapat sinagot mo yan. Ito dadagdagan ko ang kamalian, ano? Bukod doon sa mga sinabi ko na, ito dadagdagan ko pa. Paano bibigyan ng Diyos yan? Tingnan mo nga itsura.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw.
Tingnan mo nga itsura ng pandasal ninyo. Gaya po ng sabi ko na, ang pananalangin ay maselan po yan. Kausap natin ang Panginoong Diyos yan. Kaya kinakailangan lahat ng bagay ay maayos. Tingnan mo nga itsura, oh.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen. Ayan, kapatid na Gabriel. So,
puro kababuyan, pati pagpananalangin sa Diyos, kababuyan. Hindi ganyan po ang panalangin na dinirinig ng Diyos. Iniwasan mong sagutin lahat yan. Kundi manapakarami mong in-upload na naman na paulit-ulit, pero yang tungkol dyan sa nabutata ka, tungkol po dyan sa dasal, Na ginawa nyo, nasabi ko nga, nabutata ka na naman, iniwasan mo. Sa halip na ipakita mong hindi ka nabutata dahil tama yung dasal mo, nagiba ka ng paksa. Sa halip, sumagot ka na naman, lalo kang nabutata. Ano? Di yata't mukhang buhaya ko. Kaya ang utak ko ay utak buhaya. Tingnan natin, Burnok, kung sinong utak buhaya. Ha? Tingnan natin. Ito, ipi-play ko na mga kaibigan. Utak buhaya raw ako. Mangmang. Tingnan po natin. Kaya natagalan po ako mga kaibigan na sagutin po yan. Halos inabot ng isang buwan sapagkat muli ko pong pinanood ang lahat ng aking video.
Ulitin natin ha, narinig mo yon, Brother Gabriel ha?
Oo.
Narinig mo yon ha?
Ah, oh.
Para masabi niya, ha?
Okey.
Para masabi niya daw, kapatid na Gabriel, na wala na siyang nasagot. Lahat daw nasagot na daw niya yung mga sinasabi natin.
Oo.
O anong ginawa niya?
Mm.
Ulitin nga natin. Ulitin nga natin. Ang ganda ng sinabi niya.
Isang buwan sapagkat muli ko pong pinanood ang lahat ng aking video.
O. Okay, so yung video niya, yung pinanood niya.
Mm. Yung video niya, okey.
Oo. Eh, bakit yung video niya lang yung pinanood niya? Dapat yung video ko, yung pinanood niya. Diba? Para malaman niya,
Oo, kasi ang sasagutin niya yung argument mo, eh.
oo, para malaman niya na nasagot ko na yung kanyang argument at meron siyang mga sinasabi natin na katanungan na hindi niya sinasagot. Diba ganun yun?
Hmm. Opo, opo. Yun po ang lalabas nun, eh. Ganun dapat, yung video mo yung panoorin niya.
Oh, so dapat, Cesar Seneta, yung panoorin mo para malaman mo na ikaw ay budata at hindi ka sumasagot sa aking mga video. Meron ka bang mga hindi nasagot sa ating video? Yung panoorin mo yung video ko at sagutin mo yung mga tanong ko. Diba? Sagot din natin siya.
Hmm.
Mga ganun ba, Brother Gabriel? Ako, ito talagang matandang ito, hindi nag-iisip talaga, no?
Oo.
Biruin mo, para masabi niya daw, Brother Gabriel, na nasagot na daw niya ang mga videos ko, tingnan niya daw yung kanyang channel, yung videos niya daw, i-review daw niya, yung videos niya lang, yung i-review niya.
Hmm.
Biruin mo yun. How ironic, how intelligent he is, ano?
Hmm. Yun, Ka Burnok, 'di ba?
Oh, eh may tawag dyan eh, kabobohan ng tawag dyan eh. <laughs>
<laughs>
Hindi nag-iisip, hindi ginagamit yung cocoshell niya, no? Ay, nako, yan ba yung ano?
Hmm.
Eh, sa bagay, yung buaya, yun talaga yung mukha niya, parang buaya. Yung utak niya, parang buaya din eh.
Oh.
O, ituloy na natin. <laughs>
<laughs> Hmm.
O, itatanong ko sa'yo, ano bang dapat mong gawin para malaman mo yon? Sige nga.
Naku.
Dapat ba manood na lang? Dapat ba manood na lang siya ng video niya? Yung video niya lang yung panonoodin niya, and then kung wala siyang makita, eh okay na kagad yun?
Okay. <laughs> Paano niyo masasagot yun? Eh, alam ko na, Ka Burnok, bakit pamimersonal na lang yung sinagot sa'yo? Kasi nakatutok siya sa sarili niya eh. Ayaw niya tutukan yung ano mo, yung argument mo. Kaya, syempre, mag-expect tayo ng pamimersonal.
Oo. At ibig sabihin niyan, eh mas lalong nabubutata si Cesar Seneta kay Ka Burnok yan. Kasi video niya lang pala yung pinanood niya. O, diba?
<laughs>
Yung bobo naman talaga. Bobo naman pag ganun. Ay, nako. Di gumagamit ng utak ito. Ay, nako. Lumilipad ang utak niya. Ay, nako naman. O,
Ito pong dalawang to ay talaga naman na akala mo ay napakatatalino. Akala mo ay nakakapuntos na sila kay Ka Cesar. <laughs> Itong isa, itong Gabriel, ha? Galing po ito sa MCGI, Kisoriano. Parang baboy ba na tumalon, akala nakalabas na siya sa kulungan. Ay ang bagsak po, lalong sa baboy, ay nasa loob din ng kulungan. At masahol pa doon sa inalisan ng kulungan. Mas grabe pa. Eh, kung ako po tatanungin nyo, alam nyo naman yan. Alam nyo naman kung bakit tumalon siya at pumunta dyan sa Katoliko. Kasi po, doon sa MCGI, wala siyang lugar doon para maghanap buhay. Diyan may hanap buhay siya. Sa natatawa ko, ang dalawang to akala mo nakakapuntos. Akala mo nakakalamang. <laughs> Hindi naunawa ng sarili. Ito yung mga sinasabi. Ito po ang sinasabi ni Apostol Pablo na mga nagnanasang maging guro ng kautusan, bagamat hindi niya naunawa ng kanilang sinasabi, ni ang mga bagay na nais niya nilang patunayan ay hindi naunawaan. Ako raw ay tanga, mukhang buhaya raw ako, kaya isip buhaya daw ako. Katangahan daw. Ulitin nga natin. Ano yon? Ano yon, Burnok? Hindi ako nag-iisip. Kasi dapat video mo, dapat ang pinanood ko yung video mo, hindi yung video ko lang. Burnok, itong pinanonood mo, video ko ito. Pero yung video mo na paninira, na kasinungalingan ay kasama dito.
Kaya yung sinasabi kong video ko lahat at pinanood ko, nandun na yung kasinungalingan mo. Kasama na yon. Ikaw ang hindi nag-iisip eh. Kung naniwala ka lang sa akin na dapat ang suriin mo yung utak mo, ay hindi ka sana napahiya ngayon. Dapat ang suriin mo yung utak mo. Ano? Hindi yata't hindi ako nag-iisip. Kasi mukhang buhaya ko saka utak buhaya. O ngayon, sino ngayon ang utak buhaya? Ang dapat sinuri mo talaga yung utak mo. Tagasuri. Kung sinuri mo ang utak mo, hindi ka nahulog ngayon sa pagkakamali. Isip-isipin nyo yan, mga kaibigan. Dapat raw, video na ang panoorin ko para masabi ko raw na butata siya. Ang pinanood ko lang daw ang video ko. Video ko ito. Pero kasama yung video mo na pagsisinungaling. Bobo ka, hindi ka nag-isip eh. Hindi lamang utak buhaya ka. Hindi lamang utak buhaya ka, kundi utak ka ng diablo, utak ka ng demonyo, utak ka ni Satanas, utak ka ng Antikristo hunghan. Hunghang ka talaga. Hindi ka nag-iisip. Hindi mo ba talaga naisip yon? Hindi ka talaga nag-iisip. Talagang inihuhulog ka ng Panginoong Diyos sa pagkakamali. Kung sinunod mo lang ako na dapat mong suriin ang utak mo, ay siguro hindi ka mapapahiya. Nakakahiya yan, Burnok. Paulit-ulit mo pang sinasabi, ha? Kamangmangan ko daw. Kabubuhan. Matindi, ah. Sabi naman itong nahasa kay Soriano, namimersonal daw ako. Sino bang namimersonal? O ano ba yung ginagawa ninyo? Hindi ba pamimersonal yan? Sa halip na sagutin yung isyo, kung ano-anong sinasabi nyo tungkol sa akin, na akala ninyo, eh, nakapuntos na kayo. Lahat ng video ko, Burnok, na binanggit ko, nandoon na yung video mo ng kasinungalingan. At sinagot ko nga. Kaya nasabi kong nasagot ko lahat sapagkat lahat ng video mo ay nandun sa video kong pinanood. Bobo mo talaga, napakagago mo talaga. Hunghang ka talaga, oo, antikristong hunghang talaga. Di yata kailangan panoorin kong hiwalay yung video mo. Ay, hunghan talaga. Antikristong hunghan ka talaga. Alam mo naman salitang hunghan, nandyan na lahat eh. Tanga, gago, sinungaling, magdaraya, Antikristong hunghan, kalaban pa ni Kristo, kaaway pa ng Diyos, hunghan pa. Ikaw yun eh. Kaya sabi ko nga sa iyo, hindi ka taga-suri, taga-sira ka. Isip-isipin niyo mga kaibigan, na mali daw ako sapagkat ang pinanood ko lang daw yung video ko. Kailangan daw ang panoorin ko yung video niya para masabi ko raw na nasagot na niya. Ay nako, Burnok. Utak buhaya ka talaga. <laughs> Hindi ka nag-iisip, ano? Ang mga video ko, Burnok, para masagot kita, para masabi kong nasagot ko na ay kasama yung mga video mo. Kaya nasabi kong nasagot na kita kasi kasama yung mga video mo. Katulad ngayon, video ko ito, pinanonood mo. O sasagutin mo ito, di ba? O, nandito rin ang video mo. Kung yung kasinungaling mo, nandito rin eh. Kasi yung mga video ko, kasama yung video mo ron para masagot ko. Kaya alam kong nasagot ko na lahat sapagkat kasama nga yung video mo. Ay nako, tanga. Ay nako, katangahan talaga lahat ng mga. Kawawa kayo mga Katoliko na humanga dito kay Burnok. Napakasimple. O hindi ba? Grabe ka talaga. Kahabag-habag po kayong pikit matang sumusunod yan. Kinukutungan lang po kayo. Ginagatasan po kayo. Kitang-kita na yung kamalian at kasinungalingan, kabubuhan, katangahan, kagaguhan, kahunghangan ni Burnok. Kaya hindi lamang po isip buhaya itong dalawang to, kundi isip ng demonyo. Pagkaisip ka ng demonyo, isip ka ni Satanas. Hindi lamang po ito utak ng buhaya, kundi utak ng diablo, utak ng demonyo, utak po ito ng diablo, utak ng demonyo, utak ni Satanas. Kaya suma total, utak ng Antikristong hunghan. Hunghan, nandyan na lahat yan. Yung salitang hunghan, tanga, gago, siraulo, sinungaling, yan ang hunghan.
Ulitin ko, Burnok ha, ulitin ko ha. Mga kaibigan, ulitin ko kayong mga tagahanga. Sabi ni Burnok, kailangan daw, wag lang panoorin ko yung video. Kailangan daw, ang panoorin ko raw yung video niya. Mali daw ako. Tanga daw ako, hindi raw ako nag-isip. Kasi ang pinanood ko lang daw, yung video ko. Kailangan daw yung video niya. Para malaman ko raw na butata nga siya. <laughs> Hindi ito nag-iisip eh. Yung video ko, nandun na yung video mo. Kaya alam kong nabutata ka, kasi kasama na yung pagsagot ko sa video mo. Kaya yung video kong sinasabi, kasama na yung video mo. Ay, naku, Burnok, hindi ka na. Dapat talaga ang suriin mo yung utak mo. Bueno, mga kaibigan, mga tagahanga po ni Burnok, mga tagahanga ng mga Defensor Katoliko. O, napakasimple po niyan, di ba? Kasi po, hindi po kayo dadalhin sa katotohanan ng mga Defensor Katoliko. Espiritu ng Diablo po ang mga iyan eh. Sinungaling, mga maninira, tagasira, mga sinungaling. Ha? Yung mga paratang po sa akin, sa kanya yun eh. Yung mga paratang sa Iglesia ni Cristo, sa kanila yun eh. Binabaliktad po. Ang Iglesia ni Cristo, ang itinuturo katotohanan. Pinupuna po yung mali sa Katoliko. Hindi po paninira yan. Ang naninira po, ang mga Defensor Katoliko, lalo na ito si Burnok at saka si Talibong. Pinangangatwiranan yung mali at palalabasin na naninira ang Iglesia ni Cristo. Inuulit ko po, kayo po mga pikit matang sumusunod dyan sa mga Defensor Katoliko. Maawa po kayo sa inyong sarili. Huwag po kayong pumayag na manatili kayong sumusunod sa kanila. Hindi po kayo dadalhin sa langit yan. Ginagatasan lamang po kayo. Yun ang masakit po. Kinukutungan kayo pagkatapos sa impyerno pa kayo. Huwag tayong pikit matang sunod. Huwag tayong papayag na kutungan na lang ng kutungan. Yung mga dasal na yan na pinakikita sa inyo, pakitang tao lamang yan. Kapaimbabawan. Hindi ko na patatagalin. Maraming salamat po.
Muli ay inaanyayahan ko po kayong makinig sa Iglesia ni Cristo para matuto po kayo ng tamang panalangin para maligtas po kayo sa araw ng paghukom. Muli mga kapatid, samahan po ninyo ako muli na ipanalangin natin ang kapatid na Eduardo Manalo. Ako po muli, si kapatid na Cesar Seneta, muli po bumabati sa inyo ng banalangin. Maraming, maraming salamat po.